Ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang ngayong diniklara na ng Amerika na si Donald Trump ang nanalo sa pagkapangulo. Abay, kabahan na raw ang lahat ng kumakalaban sa mga Duterte. Dahil kung ating babalikan noon at alam naman natin na close na close ang dalawang ito at gustong-gusto ni Donald Trump ang dating pangulo na si Rodrigo Duterte. Kaya ayon sa ilan sa ating mga kababayan, asahan na raw na sa mga Duterte papanig ngayon ang bagong pangulo ng Amerika na si Donald Trump. Usap-usapan ngayon sa mundo ng social media na di umano'y baka raw bibisita ang bagong pangulo ng Amerika na si Donald Trump sa Office of the Vice President na pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte. Gaano kaya ito katotoo, mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga, mga kababayan, di pa man opisyal at inanunsyo na si Donald Trump ang nanalo bilang Pangulo sa US. Abay, marami sa ating mga kababayan ang nakapansin sa mundo ng social media ang tila maagang paninipsip di umano ni Marcos Jr. sa bagong Pangulo ng Amerika na si Donald Trump dahil tila maaga itong nagpaabot ng kanyang pagbati kay President Donald Trump. Mukha di umano itong excited at feeling close na siya namang pinagtawanan ng marami sa ating mga kababayan sa mundo ng social media. Narito at basahin natin ang naging pagbati ni Marcos Jr. "President Trump has won and the American people have triumphed. I congratulate them on their victory in an exercise that shown the world the strength of American values. We look forward to working with President Trump on a wide range of issues that will yield mutual benefits for two nations with deep ties, shared beliefs, and a common vision, and a long history of working together. I am hopeful that this unshakable alliance, tested in war and peace, will be a force for good, blazing a path of prosperity and amenity in the region and on both sides of the Pacific. This is a durable partnership to which the Philippines is fully committed because it is founded on the ideals we shared, freedom and democracy. I have personally met President Trump as a young man, so I know that his robust leadership will result in a better future for all of us. Congratulations, President-elect Trump." Unquote. Matapos ang nasabing pagbati ni Marcos Jr. sa kanyang social media, abay tila hindi umano ito pinansin ni President Donald Trump. Ayon sa ilan sa ating mga kababayan, alam naman daw natin na close ang dalawa, si Donald Trump at ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, dahil nalathala pa nga ito sa iba't ibang social media platform ang pahayag na gustong-gusto ni President Donald Trump si dating Pangulong Duterte. Tiyak nga daw Na nag-aalala na ang ilang buayang mambabatas at ang mga loyalistang bulag sa katotohanan para di umano kay PBBM. Papaano na nga raw ang naratibo ng mga loyalista na ang mga Duterte ay pro-China? Itong si President Donald Trump ay kaibigan niya ang Pangulo ng China na si Xi Jinping. Ang tanong, tatawagin ba nilang pro-China ang bagong presidente ngayon ng US na si Donald Trump? Ayon pa sa post online ng ilang political commentator sa mundo ng social media, hindi pa officially na-declare ng US na si Trump ang nanalo. As in, go to CNN, NBC News. Hindi pa official kasi puro lang sila closing in. Pero nagmadali na si BBM mag-congratulate. How nice of him. Unquote, DDS, it is time for resbak. Trump reads his Twitter. So alam nyo na ang gagawin. First, Polvoron video. Second, Delaware court case establishing as fact the Okada's bribery issue of Martin. Third, Trump first as tagging Risa Hontiveros. Since gusto nilang magpakatuta sa Kano, let's directly engage with their new master Trump. We have 4 years to make sumbong this tuta to their owner. Ipapasok ulit sa freezer ang frozen Aceite de Manzanilla. Si Trump maga, si Tambi namamaga. Unquote. Nagbigay naman ng pagbati ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte kay Presidential Donald Trump ayon pa sa kanyang pahayag. Excellency, I extend my warm congratulations on your election as President of the United States of America. I hope your new mandate will bring renewed optimism and strength to the American people during these challenging times. I look forward to the success of your administration and to our shared aspiration for greater peace and prosperity for our countries and people. Please accept the assurance of the highest consideration. Unquote.
Ang dating leader naman ng Pilipinas na si dating Presidente Rody Duterte ay nagbigay din, nagpalabas din siya ng pahayag at idinaan niya ito sa kanyang official Facebook page na Rody Duterte. At sabi niya dito, "Dear President-elect Trump, I extend my warm congratulations on your election as President of the United States of America. I hope your mandate will bring renewed optimism and strength to the American people during these challenging times. I look forward to the success of your administration and to our shared aspirations for greater peace and prosperity for our countries and peoples. Please accept the assurances of my highest consideration, Rodrigo Roa Duterte." Kabilang din sa kanyang ipinost sa kanyang social media account sa Facebook, ang larawan nila noon, 'di ba? Kasi nagkasabay ito sila, partner Jason, eh, larawan ni na Donald Trump, ng presidente ito, yung unang term niya, at ng presidente din si dating Pangulo Rodrigo Duterte, isinama sa posting dito. At alam naman natin yung magandang relasyon nitong dalawang presidente. Nag-surface nga yung mga dating pahayag ni US President Trump na Nagustuhan niya yung kampanya kontra illegal na droga, di ba? May mga nag-surface ngayon ng mga screenshots ng mga balita kaugnay nga dito, no? So, meron na pong bago, parang sa December ata, kung di ako nagkakamali, ang opisyal na proclamation dito kay bagong yung President-elect Donald Trump po, mga kababayan.
Nang lumabas ang balitang ito ay hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, wow, hindi talaga magtatagumpay ang kasamaan sa kabutihan. Sadyang ang Diyos na talaga ang kumilos para sa ikabubuti ng taong bayan. Asahan na natin sa mga Duterte kakampi si Donald Trump dahil parehas silang may prinsipyo at paninindigan. Kung magkakataon, bibisita yan si President Donald Trump sa OVP ni VP Sara. Kaya kabahan na kayong mga buaya, kayo at ang mga loyalistang bulag sa katotohanan. Kabahan na kayo ngayon dahil lilipad na ang agila ng Mindanao. Asahan na namin na bibisita yang si Donald Trump sa office ng Vice President na si Sara Duterte at kakampi yan sa mga Duterte. Nataranta na ang lahat na kumakalaban sa mga Duterte. Akala kasi nila mananalo si Biden. Ayan, karma is coming na para sa ikababagsak ninyo. Sadyang ang karma ay paparating na sa ngagba admin. Matapos nabudol ang US kay Biden, ngayon nanalo na rin at naibalik na ang may prinsipyo na presidente na si Donald Trump. Nakatatakutan ng mga loyalista dahil si Trump at ang Duterte kilalang magkaibigan. Kaya asahan natin na kay Duterte yan papanig at magugulat ang lahat na sa darating na panahon, bibisita yan sa Office of the Vice President na si Sara Duterte. Kaya malaking good news to sa lahat ng taga-suporta sa mga Duterte at lagim naman sa mga buayang mambabatas at mga loyalistang bulag sa katotohanan. Unquote.
Ano ba maging pagkakaiba kung manalo ang Trump o manalo ang Harris? At ngayong panalo na ang Trump, ang pag-usapan naman natin, ano ngayon talaga ang ibig sabihin nito? Sino ang mga nanalo? Sino ang mga talo sa Pilipinas sa pagkapresidente ni Trump? Well, syempre, ang unang tanong ko, ang una kong sasabihin, syempre, congratulations kay President-elect Donald Trump. Nagkaroon ako ng pagkakataon na ma-meet itong si President Trump nung nagkaroon ng ASEAN na summit sa Manila, no? So, nagkaroon kami ng bilateral with Trump. Tapos, kung naalala niyo yung bonggang-bonggang reception, no? Was the second time I was able to interact with President Trump, no? At ang nakita ko talaga doon sa usapan ng dalawang presidente, si President Trump at saka si Presidente Duterte, ay mukhang BFF material sila. Sandali lang naman talaga yung mga pag-uusap nila, pero alam mo, parehong frat boys eh. So parehong nagkaintindihan yung dalawa eh, no? Talagang on first name basis sila at saka mukhang kuha nila yung kiliti.
So syempre, ang una-una kong sasabihin na panalo sa pagkapanalo ni Trump ay si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Mantakin niyo, si Presidente Duterte nangampanya pa para kay Trump. Wala siyang pakialam kung magalit si Biden. No? Eh, alam niyo naman, talagang si Presidente Duterte, hindi yan malapit sa mga Democrats. Minura nga niya si Obama, di ba? Dahil kung ano-anong sinasabi ni Obama tungkol sa kanyang human rights records, no? At minura niya, no? At mula noon, sarado na ang pag-iisip niya sa mga Democrats. Kaya naman, bagamat ang daming binato kay Trump, mga criminal cases, ang daming mga pagbibintang, walang pakialam ang Presidente Duterte, at ang sinabi niya, ikakampanya ko pa si Donald Trump sa mga Pilipino sa Amerika. At yan naman ang ginawa niya. No? Nanawagan siya sa mga Bisaya sa Amerika na iboto ang Trump. Actually, hindi na siya kailangan mangampanya dahil ako, nag-aral naman ako sa Amerika, daming beses ko na nakarating sa Amerika, buong pamilya ko nandun sa Amerika. Ang mga Pilipino talaga ay maka-Republican. Bakit? Eh, at least yung mga Pilipino na kakilala ko, mga doktor, gaya ng aking mga kamag-anak, mga profesional, eh talagang yan po ay maka-Republican. No? At bihira talaga na meron talaga mga malaaktivistang Pilipino na pumapanig sa Democratic Party. Bagamat, ang sabi ko nga nung huling pag-uusap natin, ha, huwag tayo magkakamali. Democrat or Republican, abang unang-unang isusulong nila ay interes ng mga Amerikano. At kaya tayo, kinakailangan natin palaging isipin na hindi tayo kapareho na pang-nasyonal na interes. Minsan, taliwas ang interes natin sa Amerika gaya ng pakikipagyera sa China na wala naman tayong pakialam. So ang unang-unang panalo, si Presidente Duterte, kasi balik na as presidente ang kanyang BFF na si Donald Trump. Now, para dun sa mga nagsasabi na hindi ito totoo ha, naku, tingnan niyo po, 2017 article, nagkaroon ng secret leak na pinuri ni President Trump ang drug war ni Presidente Duterte. Hindi po yan <laughs> gagawin ng Biden administration o ni Kamala Harris, no? Pero pinuri talaga yan ni President Trump, unang-una. Pangalawa, nung ako'y nanungkulan pa kay Presidente Duterte, humingi pa ng saklolo si Donald Trump. Well, pwede ko lang sabihin niya kasi nailabas na rin yan sa balita, no? Na ginamit niyang tulay itong si dating Presidente Duterte para dun sa leader ng North Korea. Dahil alam niyo naman, mainit talaga palagi ang usapin ng North and South Korea dahil may nuclear weapons ng North Korea na palagi binabantaan ng South Korea at ang Japan. At ang defense naman ng Japan, siyempre, ay ginagampanan ng mga Amerikano. No? So ganyan kalapit ang Presidente Trump kay Presidente Duterte na ginamit pa niyang tulay nung minsan para sa kanyang foreign policy initiative sa Asia. No? Dahil ang isa naman sa pinakamalaking problema talaga ng Asia eh kung talagang hindi magbe-behave ang North Korea at gamitin ang kanyang nuclear weapons laban sa South Korea. At siyempre, pati tayo damay dyan. Kapag nga nagte-testing yan ng mga nuclear warhead niya, saan ba bumabagsak? Philippine Sea. Kasi napakalapit din natin sa Korea.
Now, dahil malapit nga ang dating Presidente Duterte kay Trump, anong ibig sabihin nito sa administrasyon ni PBBM? Well, sorry na lang si PBBM. Ang pinakamalaking loser sa pagkapanalo ni Trump, si PBBM. Alam mo kasi ang Republicans, conservative. Kita nyo ha, anti-abortion, anti-drugs. Kaya nga pinuri si President Trump. Si Presidente Trump ni Presidente Duterte ni President Trump. So balik sila dun sa mga paniniwala na babalik tayo sa pagiging matatakutin sa Panginoon, balik sa pamilya, at solid na mga backgrounds. So ayaw na ayaw ng mga conservatives sa Amerika ang paggamit ng droga. Of course, di pa naman napapatunayan na gumagamit ng pinagbabawal na droga ang PBBM. Pero hanggang ngayon, nandyan ang mga impormasyon, nandyan ang video, nandyan ang mga larawan na merong powdery white substance, nandyan yung abutan ng powdery white substance na nangyari, na nakita natin sa lahat, walang denial. So alam ko, nasa isip ngayon ni Trump, nako, could this Marcos be a drug user? At saka wag natin kalimutan ha, noong 1986 na pinalayas ang mga Marcoses sa Pilipinas, Republican din ang nakaupo sa White House. Hindi pinigilan ni President Reagan ang pagsipa kay Presidente Marcos. Kaya talaga iba yung sense of security ni PBBM nung siya ay nakalapit kay Biden. Kasi alam niya, gaya ng ama niya, nagamit niya yung China card para mapalapit kay Biden. Kasi dahil nga ang Biden ay gusto supilin ang paglakas ng China sa pamamagitan ng paggamit ng dahas, at talaga namang nag-aantay lang na pagkakataon na makipaggera ang mga Amerikano under Biden sa China, ayun, ginamit yan ni PBBM para mapalapit kay Biden. Paano? Sa pamamagitan ng pagpayag na magbukas ng apat pang mga base militar ang mga Amerikano na malapit sa Taiwan. Ibig sabihin, wala namang kinalaman yan sa West Philippine Sea na meron tayong hidwaan sa China. Ang talagang motibo ni Presidente BBM dun sa pagpayag na gamitin ang mga base militar natin sa Cagayan at saka sa Ilocos at saka sa Isabela ay para ang mga Amerikano ay magkaroon ng base militar para depensahan ng Taiwan kapag ito ay lulusubin ng China. Now, bakit mag-iiba itong polisiyang ito kay President Trump? Well, kasi si President Trump, hindi niya kinakailangan lihisin ang atensyon ng kanyang mga mamamayan sa mga problema sa Amerika. Haharapin niya ang problema sa Amerika. Ano bang problema? Bakit ba natalo ang mga Democrats? Siyempre, it's always about the economy, stupid.
Pabalik-balik po ako sa Amerika at nakikita ko talaga, napakahirap ng buhay sa Amerika. Hindi ko nga alam kung bakit yung mga kapatid ko eh nananatili pa doon, no? Bagamat yung isang kapatid ko, eh, doktor, ayun, naintindihan ko, milyonaryo yun. Yung isang kapatid ko, executive. Pero yung nurse at saka yung isang nagtatrabaho sa hotel, sabi ko, umuwi na kayo. Walang nangyayari sa buhay niyo dyan sa Amerika dahil napakahirap po talaga ng buhay sa Amerika. Ako hindi mo ako mapapatira roon dahil talagang mahihirapan akong magkaroon ng hanap buhay sa Amerika dahil patay na patay ang ekonomiya. So it's the economy, stupid. Ang akala ni Harris, yung mga issue ng human rights, gaya ng karapatan para sa abortion, ay bibigyan ng mas malaking importansya ng mga Amerikano kesa sa ekonomiya, yung hanap buhay. So parang sa Pilipinas din yan, kahit anong gawin nyo na ilihis ang issue dun sa kahirapan sa pamamagitan ng ginagamit ang China na kalaban para tayo magkaisa laban sa isang kalaban, hindi magwo-work. Eh ganyan yung strategy ni Biden, parang strategy rin ni PBBM. Humanap tayo ng kaaway nang sa ganun makalimutan ng mga Pilipino yung tunay na problema ng kahirapan. Eh si Trump, wala siyang pakialam ngayon kung ano mangyari sa mundo. Uunahin muna niya ang mga Amerikano. At ang importante ngayon sa Amerika, yung ekonomiya, yung trabaho, at saka yung hanap buhay. So talagang yung mga kinakailangan makuntin ang China, wala siyang pakialam dyan. Ang kanyang unahin is paano mapasigla ang ekonomiya ng Amerika at hindi sa pamamagitan ng gera. Kasi alam naman natin, napakaraming industriya na nakasalalay sa gera. Pero kasi, hindi mo maalis kay ano yan, kay Trump. Sigurado talaga yan na tataas din ang defense spending at makikinabang nga yung mga kumpanya na gumagawa ng mga bagay-bagay para sa digmaan. Pero ang katotohanan, hindi siya makikipaggera. Kasi ang alam niya, ang gera, bagamat kikita yung mga gumagawa ng armas, ay makakadulot ng problema sa ekonomiya. Kaya nga, nanalo siya sa plataforma ng America First. Ang gusto nga niya mangyari, NATO, magbayad kayo para sa seguridad ninyo. Alam niyo ang NATO, gaya ng Pilipinas, meron ding Mutual Defense Treaty na kapag inatake ang isang bansa na member ng NATO, eh kukonsidera rin ng Amerika na atake laban sa kanya. Sabi ni Trump, eh bakit kami gagastos para sa inyo, sa inyong sariling seguridad? Kaya bantayan ninyo yan. Ha? Kung gusto ninyo ng seguridad, kayong gumastos. Ganyan din pagdating dito sa China, sa South China Sea. Paano pakialam ko sa Pilipinas kung meron tayong Mutual Defense Treaty dyan? Anong pakinabang ko kung makikipaggera ako sa China dyan? Wala naman. Kung gusto mo makipaggera sa China, hindi makipaggera ka, pero wala akong pakialam dahil ako American first. Kaya nawala ang pinakamalaking alas ni PBBM sa suporta ng Amerika. Yung paniniwala na importante ang Pilipinas dahil kinakailangan maghanda para sa gera laban sa China. Eh, ang sabi ngayon ni Trump, pakialam ko sa inyo.
<laughs> Unahin ko muna yung ekonomiya ko dito sa bayan ko. Unahin ko muna yung mga kababayan ko. Kayo magbayad sa sarili niyong seguridad. So, sorry, PBBM at ang kanyang pamilya at ang mga cronies, nawala ang pinakamalakas na selling point ninyo sa Amerika. At huwag niyong kakalimutan, yung pagkakaibigan ni Presidente Duterte at Presidente Trump na kapag patuloy niyong ginipit ang mga Duterte, ano sa tingin niyo ang gagawin ng kaibigan? Diba? Lalong-lalo na na pinuri ni Trump nung una siyang naging presidente ang drug war mismo ni Presidente Duterte. Sa tingin nyo ngayon, ang Amerika susuporta sa ICC prosecution? Eh, ang Amerika nga eh, nagkaroon ng batas na lulusubin nila ang Hague kapag ang isang sundalong Amerikano ay lilitisin ng ICC. Oh, eh yun na nga. Paano ngayon? So anyway, mabuting balita po sa tingin ko ha, na ganyan ang foreign policy ngayon ni Trump. Isa pang pagkakaiba ha, di ba yung mga Amerikano dito sa Pilipinas, multilateral, multilateral. Naku, Trump wala siyang pakialam dyan sa multilateral, multilateral na yan. Siya, bahala kayo sa mga buhay ninyo, Amerika muna ang aatupagin ko. Now, ibig sabihin din yan, abay, naging mas malaki ngayon ang posibilidad na magkakaroon tayo ng kapayapaan sa mga lugar na merong mga gulo. Pareho sa Amerika, Republican Democrat, na malakas ang impluwensya ng mga Hudyo. Kaya naman talagang rineresbakan nila ang Israel. Pero ang pagkakaiba, itong si Kamala Harris, nandun nga siya sa lugar ng mga Palestino sa Michigan. Doon ako nag-aral eh, sa Ann Arbor. So may isang lugar po doon, Dearborn, na talagang puro mga Palestino. Ni ayaw, ni hindi niya pinuntahan yon. Ni hindi niya pinasalita ang mga Palestino na nagiging biktima na ng genocide. Dahil naniniwala siya na mas malakas pa rin yung mga Hudyo sa pagdating sa pagbibigay ng pera at pagkukuha ng boto. Nagkamali siya. Kasi nga, ang nakikita nating larawan ngayon sa TV, sa CNN, sa Al Jazeera, ay genocide na yung nangyayari sa Gaza. At paano natin masusuportahan? Kaya ngayon, parang mas maganda ang magiging paninindigan ni Trump na ititigil niya ang gulo diyan sa Gaza Strip, di ba? At syempre, ang sabi niya, ha, hindi ko alam kung magagawa niya, 24 hours, ititigil niya ang labanan sa Ukraine. Bakit? Eh kasi nga, bakit gagastos ang Amerika sa Ukraine? Eh kaya lang naman na-involve ang Amerika dyan dahil nga doon sa pangako niya sa NATO na gaya ng Pilipinas, meron silang Mutual Defense Treaty. Ay naku, sabi ni Trump, kayong gumastos para sa sarili niyong seguridad. Well, hindi naman lahat mabuti para sa Pilipinas, ha? Dahil uunahin niya ang Amerika, naku, tataas ang mga taripa. Hindi ko alam kung yung mga produkto na ine-export natin sa Amerika, pero marami tayong ine-export dyan na semiconductors, no? Baka mamaya mapatawan din ng mas mataas na taripa.
Immigration. Naku, yung mga gusto mag-TNT sa Amerika, pumunta na lang kayo sa Europa. O kaya magtrabaho na lang kayo ng legal sa Europa at saka sa Middle East. Kasi ang dami naman ngayon nagbubukas na trabaho. At saka napakadali na ngayon kumuha ng trabaho dun sa mga dating mga European states na sarado. Pero magiging stricto na ngayon ang Trump administration pagdating sa immigration. So, kung ikay nagpaplano mag-TNT sa Amerika, wag na. Kumuha ka na lang ng legal na trabaho sa iba dahil mas marami naman talagang mga bansa sa Europa ngayon na naghahanap ng mga Pilipino. Desperado sila sa mga Pilipino. Now, so paano ngayon tatratuhin si BBM? Well, siyempre, presidente pa siya. Pero mag-ingat-ingat ang PBBM kasi wala na siyang pinaghahawakan na ironclad support. Nakita ko yung ambassador ng Amerika na hindi raw magbabago ang ironclad support. Tako bola yan. <laughs> Pinababayad nga niyang NATO para sa kanilang seguridad. Nasaan ngayon ang ironclad support, no? Kinakailangan pakita ni PBBM na beyond yung silbi ng Pilipinas kapag nagkagera sa China, eh meron pa rin silbi ang Pilipinas sa Amerika. At tingin ko, magagawa lang niya yan pag pinakita niya na napakagandang merkado ng Pilipinas at ang Pilipinas magiging instrumento para yung mga negosyante na nais magkaroon ng negosyo sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Asia, ay makakapasok sa Asia. So yun ang dapat maging estratehiya niya. Kalimutan na niya yung West Philippine Sea, mga ngawa-ngawa nila Tarriela, ganyan-ganyan. Wala na yan kay Trump. Ang isipin na lang ng PBBM kung gusto niyang mapalapit kay Trump, eh paano makakatulong ang Pilipinas na mapasigla ang ekonomiya ng Amerika at ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pangangalakal ng mga Amerikano, ng mga Pilipino sa Asia. Ibig sabihin, yung pinakamalaking merkado sa Asia, China. So China pa rin ang focus, pero ang selling point natin, paano natin matutulungan ang mga Amerikanong manggagawa na magkaroon ng mas mataas na kabuhayan para sa merkado ng Asia. Kasama dyan ang merkado ng China. Di ba? Well, alam nyo, maligaya, maligaya ako. <laughs> Hindi ko akalaing sa talambuhay ko na ako ay susuporta kay Trump. Pero ngayon lang talaga ako sumuporta sa Republican. Kasi at least ngayon, naibsan yung banta na makakaladkad tayo sa isang gera na wala tayong kinalaman. Ang isa sa una kong inaasahan na gagawin ni Trump, pakikinggan niya yung reklamo ng mga Ruso at ng China at tatanggalin yung intermediate range missiles na naging dahilan kung bakit kamuntik na magkaroon ng nuclear war sa panig ng Amerika at ng Russia nung panahon ni John F. Kennedy. Ayan na naman, Democrat si John F. Kennedy, yun yung kamuntik ng magkagera. Hindi ko maintindihan kung bakit ang mga Democrat, sila yung liberal, sila yung mga woke, sila yung mga human rights ek-ek, pero sila yung mahilig sa gera.
At yun na nga eh, sa kasaysayan po ng Amerika ha, yung mga Democrats ang nais magkaroon ng mga alipin, slaves. At yung mga Republicans ang tumutol doon sa mga pagkakaroon ng alipin. Baliktad. Ngayon kasi, ina-associate natin yung mga Republicans sa mga mayayaman na puti. Pero dito sa eleksyon nito, napakita natin na lahat ng kulay, itim, Latino, Asyano, eh bumoto kay Trump. Dahilan kung bakit hindi lang siya nanalo sa electoral votes, nanalo rin siya sa popular votes. Well, sa akin, mga kababayan, good news ang pagkapanalo ni Trump para sa Pilipinas, pero sorry na lang sa PBBM. Kinakailangan mag-double time siya kung siya ay mapapansin ni Trump. Pero make no mistake about it, tatanaw na utang na loob si Trump kay dating Presidente Duterte na nangampanya para sa kanya at alam niya na ang anak ng kanyang kaibigan na Duterte ay vice-presidente na ngayon tinitira ng mga kaalyado ni BBM na naging napakalapit kay Biden at kay Harris. Bahala na kayo mag-add ng 1 plus 1. Agree ba kayo o hindi? Magkomento lang po kayo ha. Pero napakaganda ng talakayan natin ngayon. Pasensya na kayo. Excited ako at hindi ko talaga akalain na maging excited ako sa pagkapanalo ng isang Republican sa buong buhay ko. Pero dahil nga ang pinaka-importante karapatan mabuhay sa pamamagitan ng pag-iibsan ng banta ng gera, natutuwa po ako na nandyan po ang Trump bilang susunod na presidente ng Estados Unidos.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!